Sabi po ng mga kababayan natin, ng mga netizens, look who's talking. Ayan. Bumibida, pumapapel, etong si Jinggoy Estrada, halatang halata naman na ano, na naandyan para i-block ang impeachment trial ni Sara Duterte. Utang na loob. Tumatanaw kasi ng utang na loob. Alam niyo naman kung ano ang nangyari sa mga ito, ano ho. So ganyan, habang buhay kayong tatanaw ng utang na loob, kahit alam nyo na ginagago na ng mga Duterte ang bansa natin. Na halatang halata na, kitang-kita na kung paano, or kitang-kita na yung mga kabulastugan netong sa Sara Duterte sa DepEd man at bilang Vice President. Pero naandyan kayo, suportado, dahil sa utang na loob. Yun yung masaklap, nabubuhay kayo dahil sa ganyan. Wala kayong sariling pundasyon. So, kung sakali man, wala na namang pag-asa na umangat pa ang mga katulad ni Jinggoy Estrada. Hanggang dyan ka na lang. At sigurado tayo, sa susunod na eleksyon, wala na rin to sa Senado. Natuto na ang mga kababayan natin. Tignan nyo naman kung paanong umangat si Senator Bam Aquino at si Senator Kiko Pangilinan. At dadami pa yung mga yan. Paangat na rin ang mga katulad ni former Commissioner Heidi Mendoza at marami pang iba. Unti-unti na yung Generation Z na tinatawag ang mag-aangat sa ating bansa. At siguradong hindi yan pababayaan. Hindi yan pababayaan ng mga kababayan natin na umaalalay sa ating mga kabataan. Alam niyo na yon kung sino yung mga yon. Oh, sabi na itong si Jinggoy Estrada, hindi daw good choice itong si General Torre bilang bagong PNP chief. Ang sabi niya, ngayon lang tayo nagkaroon o magkakaroon ng napaka-aroganteng chief PNP. Saan doon po ang pagiging arogante? Ganyan kasi, pag may dunong, pag ginagawa lamang ang tama at confident na ipinapakita yung kanilang tapang dahil sila'y nasa katotohanan, arogante na ang tingin ng mga taong incompetent katulad ni Senator Jinggoy Estrada. Yun yung masaklap. Si Torre, marami nang napatunayan compared kay Bato de la Rosa, sabi ng nag-post na ito. One star lang siya bago inappoint ni Digong bilang PNP chief. Maliwanag daw ba ito, Jinggoy Estrada? Hindi hamak na napakalayo ng isang General Torre kumpara kay Bato de la Rosa. Kung sino ang hindi karapat-dapat sa pwesto ay ikaw. Bobo ka sa Senado. Walang pinagkaiba kay Robin Padilla. Masakit yan, pero totoo.